Pakai okay. so, tayo, Another ada same price. No. <laughs> kilo, 10 yes. Sam kilo, 100 <laughs> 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 <sampu> kilo, 100 kilo, 100 kilo, 100 kilo, 100 kilo, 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 Sampo kilo, ten kilo, 100 kilo, pala kilo, 100 kilo, 100 kilo, 100 kilo, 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 100 30 and then Ano nga po fit me o? Ano? Ada tatlo ba chinko? Ha? Tagi ka, Tatlo ba chinko Ada 10 1 kilo 10 Take tatlo ba chinko? la 2 kilo 15 3 kilo 10 Ada name? Hasa-hasa asa With the the so, okay, a... Ito yung nag-viral sa atin ah. Ito yung nag-viral sa atin ah. Dap isang pa. Isang dapa. Masarap ba yan? Ugi. Oh, pang ihaw, pang frito Ada kang pulos. Dito yung kimsi. Ha? Kimsi ito. Kimsi? Yes. Isang bato yan oh. Parang nakadapa lang sa na buhangin. Para hito. Yung taklo niya. Oh, oh. Di ba? Ah. Tatlo, tatlo, another, tatlo, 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 di tatlo, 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 ada tatlo, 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 store tatlo, pulos. tatlo, tatlo, store, tatlo, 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 tatlo,